Nilinaw ng MMDA na hindi iiral ang number coding scheme sa EDSA sa oras na ipatupad ang isang buwang dry run ng odd-even scheme simula ho sa June 16. Pero sinabi po ni MMDA Chairman Romando Artes na iiral pa rin ang number coding scheme sa iba pang lansangan. Sa ilalim po ng odd-even scheme sa EDSA, bawal po ang merong plakang nagtatapos sa 1, 3, 5, 7 at 9 tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. Habang ang mga plakang nagtatapos po sa 0, 2, 4, 6 at 8, bawal tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Hindi naman papatawan ng violation ng mga tatawid lamang ng EDSA.
Hindi po ganon. Hindi siya on top. It will replace. So sa EDSA, ang magro-rule na dyan ay yung odd-even.
Okay.
All other roads, yung regular na number coding. Yung mga tatawid lang ng EDSA, hindi babaybay. Like kunyari, Ortigas, pupunta ka sa kabilang side, tatawid ka na EDSA. Hindi yon violation.
Samantala, naglabas na rin ang MMDA ng rerouting scheme para ho sa mapipilitang umiwas po ng EDSA. Isasagawa po ang dry run para makakalap po ng datos ang MMDA kung maaari maglagay ng window hours sa halip na 24 oras na ipatupad ang odd-even scheme sa EDSA.
Baka pwede tayo mag-window ng between 10 to 5, 10 p.m. to 5 a.m.
Tinig po ni MMDA Chairman Romando Artes.